Hindi naman umaalis. Oh guys, ito na yung update ngayon dito sa Bacolod Plaza, palibot ng Bacolod Plaza. Dahil sa Maskara celebration, talagang masikip na. Madami nang uh, nagtitinda sa mga kiosks. Kung nung unang ikot natin dito, wala pa rito mga nag, nakapwesto, nagrenta ngayon, madami na, puno na oh. Madami na mga delivery.
Puno na, pero sarado pa rin.
Kaya lang sarado pa kasi maaga pa ngayon. Ang oras ngayon ay alas dos singkwenta y singko.
What's that?
Mga delivery ito eh. Truck na to. Yan, ikot tayo ulit. Yan. Mamaya, mamaya, sasaraduhan na ito.
Alas tres ang sarado. Hmm.
Ah, yun pala yung ano, nagpapatugtog ng Christian song na nirereklamo.
Ay, maganda naman yun.
<laughs>
Ba't ayaw nila nung Christian sir?
Kasi meron ditong ano, kiosk na nagpapatugtog ng Christmas, ah, Christmas, Christian song. Eh, nagrereklamo yung mga ibang katabi. Kasi nahihiya daw mag-inom yung mga tao kasi may natugtog na Christian song. <laughs> Hindi daw, hindi daw mag-inom sa kanilang mga, mga inuman kasi may Christian song na natugtog. <laughs> Yan, yan, yan.
Ka-powerful
Ah, powerful naman ang pangalan ng uh, awiting yun. Ah, talaga sila yung nakukonsensya eh. <laughs> Kita niyo, no? Mabasa ko yung post na niya ko tuwan-tuwa eh. Oh, puno-puno na yung mga ano, narintahan. Ang dami ng tinda. Ang wala lang eh pambili.
Pambili.
Sabi ko nga, pag ako yumaman, bibili rin ako. Kaya lang tapos ng maskara.
Pag yayaman ka magtapos ng maskara?
Ang tanong ay, yayaman ba ako? Okay lang na hindi, basta magkaroon lang ng pambili. Sapat na yon. Ikot tayo, ikot darling. Bay, itong aring jeep na rin manunuwag eh.
Motor?
Ah, uh, rin naman oh, paradahan ng ano, ng modernized jeep. Papuntang Punta Taytay, papuntang Tangub, papuntang Airport Subdivision.
Tapat ng L C C. Eh.
Tapat ng Katedral. Talagang mapilit na rin isang aray. Pagbigye. Ano sa kanan, oh, mga tindang uh, mga maskara. Magkano kaya yung malaking yaon? Makabili ng malaking yaon. Kaming tindang mga ano, argagahumat. Sabi ng mga matatanda sa Batangas. Argagahumat. Ano ba yung argagahumat? Dami nagpiprint ng t-shirt.
Sayang na ating printer.
Kinain ng daga. Ang
Pagawa yun. Sayang.
ano? Daming tin nagtitinda ng t-shirt na pinrintahan. Tapos itong mga maskarang pan-display sa bahay. Unti-unti nang nasikip <laughs>
Let's go out here.
ang traffic. Ay. Yun na yung sound system na ano. Pagka tumugtog, ilalaglag ang baga at puso mo, pati kidney. Sa lakas ng dagundong. Okay. So guys, yan ang update ng ating Bacolod City Maskara Festival twenty twenty-three. Ngayon ay October eleven o twelve.
Hmm. Diba?
Yung traffic na.
Traffic na naman ang buhay sa mundo. Ang, ang ubas pala ay ano, maganda palang kainin ng ubas bago ka tumulog kasi nakakapagpasarap ng tulog. Kasi ang ubas daw, ang balat daw ng ubas ay may melatonin. Kaya nahimbing ang tulog.
October eleven ngayon.
Ah, October eleven daw ngayon, twenty twenty-three. So, whoop. Give way to the pedestrian. Kawawa naman ang mga driver. So guys, ito lang, ito lang update ngayon sa ating uh, Bacolod City Masskara Festival. Araw, mamayang gabi masyadong matraffic.